Tayo ay Pilipino, naiiba sa buong
Di ko alam kung bakit kita nagustuhan. Basta't ang alam ko lang ay ikaw ang buhay ko. Maraming nagsasabing iiwan mo lang ako. Hindi ako naniwala dahil pinaramdam mo na mahal mo rin ako. Yun pala, tama sila dahil niloko mo ako. Ang matamis na mga pangako ay walang pusong napako. Di man lang nagpaalam, bigla na lang kinalimutan. Ang pag-ibig na alay ko, buong buhay ko'y binigay sa'yo. Masakit mang isipin, hindi na tayo. Sana'y dinggin ang sigaw ng puso ko, ba't di man lang nagpaalam? Talon tayo, ah. Ilang taon na ang lumipas, bakit nasasaktan pa rin? Ano ba ang nagawa ko? Tanong ng puso ko, sana'y dinggin mo. Oh. Woo! Eugene? <laughs> Woo!
So sa lahat po na nanonood sa amin ha, please pakinggan niyo po ang kanyang original na kantang Di Man Lang Nagpaalam sa Spotify. So, yan po yung pampatulog ko. Sinasabi ko po sa kanya yan.
Tayo ay Pilipino, naiiba sa buong mundo. Palaban pero may puso.